Ay, Mingming. Ah, mm, sumasagot pa. Oh, balak na yata sa akin magpaampon nitong pusang ito, mga lalabs. Mingming. Abay, uuwi na ako. Balak mo pa yata sumama. Abay, bumaba-baba ka na dyan. Oh, di ba mga lalabs? Oh. Balak na sa akin talaga sumama, Mingming. Shh! Tignan, sarap na sarap. Magpapaampon ka ba sa akin, Mingming? Tingnan nyo naman mga lalabs. Oh. Hindi ko alam kung kaninong pusa ito. Nasarap na dito, oh. Oh, di ba? Oh. Napakahangin dito, mga lalabs. Oh. Di ba? Yung malunggay ni Madam, ang daming bulaklak, oh. Pagkakuha nito, magbubunga na ito. <clears throat> Abay, Muning. Huwag ka na dyan matulog at ako'y uuwi na, Mingming. Shh!